Si Aling Teresita ang tumatayong leader ng pamayanan dito sa ilalim ng Imelda Bridge.
Marites ho.
Oo, Aling Marites, ilan ho ang pamilya dito nakatira?
Bali nasa mahigit 40.
40 families.
40 ho.
Nasa ilalim ho talaga tayo ng tulay.
Opo, ayun nga po, eh, dumadagundong ho yung tunog ng <laughs> kalsada ho yan.
Itong kalsada na yan, di ba? Oo.
Eh, marami ho, kasi yun nga ho, ang katwiran ko, pasalamat nga ho kami kahit nasa ilalim ng tulay, meron kami nasisilungan.
Marami palang tao dito, ano? Oo. Oo.
Hindi kagaya ng iba dyan, nasa gilid ng kalsada, ano ho.
Oo. Eh, paano yan pagka mataas ang tubig?
Eh, nagsisipaglikas naman po kami dito. Ngayon may delikado na ho kagaya ho ng Ondoy.
Pag delikado na. Oo.
Nagkandagiba yung ibang bahay namin dito.
Oo. Karaniwang problema sa mga komunidad na tulad nito ang kakulangan ng maayos na palikuran.
Hindi ko kasi.
Aling Marites, 40 pamilya, ilan ang CR?
Karamihan po dito, sa isang CR ay may gumagamit ng 10 bahay o kaya ano, 5 pamilya. Yun.
Ay, may common CR daw kayo dito.
Meron po, dito po oh.
Oh. Saan yun? Ito.
Dito po.
Oo.
Pag nasisira naman po yun, share-share naman po kami magpaayos. Kagaya nito, bagong tambak lang ho ito. Kasi nung baha yung huling baha, natangay naman po. Tambak po.
Daanan papunta sa... Ito yung CR.
Eto po.
Sanay ng mga residente rito sa masangsang na amoy, dulot ng pinagsamang basura at dumi ng tao.
Bubuksan ko ho.
Gumagamit ka ng kubeta dito, di ba?
Opo.
Oo. Tapos alam mo kung saan bumabagsak yung mga nanggagaling sa kubeta, di ba?
Opo.
Anong naiisip mo pag nakikita mo mga bata doon?
Ano po, hindi lang naman po kasi ako yung gumagamit niyan din. Ano lang po, parang balewala lang po sa akin.
Bali, wala na sa'yo.
Opo.
Yung dumi sa paligid, hindi ka ba nag-aalala na ito, nagdadalang tao ka pa eh?
Nag-aalala rin po kasi may anak din po ako sa catering. Wala po kaming magagawa. Paano naman po yung pag-CR nga po sa anang ano,
Ang matindi doon, yung may mga bata doon sa malapit sa dumi, di ba?
dumi.
Gaano ba karamihan yung ilog niya?
Maduming madumi po talaga kasi lalo pag yung malakas ang agos. Kami man po hindi rin nagtatapon, kaya lang yung iba, hindi rin namin mapigil. Squatter po eh.
Kaya napakadumi talaga. Yung kubeta sa taas, ang lahat ng dumi at ihi na nanggagaling doon, dito bumabagsak. Kasama ng iba pang mga basurang nakikita natin yan. Maraming pamilya ang naninirahan ngayon sa ilalim ng mga tulay sa lungsod ng Parañaque na sinisikap ng lokal na pamahalaan na tuluyang mailipat ng tirahan.
Yung pagtapon, maling pagtapon ng mga tao, ang malaking factor bakit napupollute ang Yung mga taong hindi gumagamit na tamang sanitary toilet, of course, dediretso yan sa ating mga tubig at magpo-pollute talaga ng river. One of our problems dito sa Paranaque, yung increasing number of informal settlers. Paranaque is continuing relocating informal settlers up to the present.
Paulit-ulit na rin ang lokal na pamahalaan sa pagpapaalala sa mga residente rito ng peligrong dulot sa kanilang kalusugan ng patuloy na pagdumi ng ilog.
Of course, siyempre, kung kayo lulublob dito sa tubig, of course, madaming sakit na makukuha natin. Ang cases, pag naglumubog ka sa maduming tubig, na halo yung ihi ng mga daga, can also increase the cases of leptospirosis. Of course, pag na-ingest mo yan, of course, di ba, meron tayong E. coli, ang common na organism, pwede tayo magkaroon ng diarrheal cases or outbreak for that matter.
Pero hinaing ng gobyerno ang kawalan ng kooperasyon mula mismo sa mga naninirahan sa tabing ilog.
Of course, we continue to monitor at saka yung clean-up drive. Pero kung hindi ho magbabago yung behavior ng lahat ng bawat isa na mag-segregate at itapon sa tamang tapunan para kolektahin at hindi tatapon dito sa ilog, malaking tulong ho yun sa pagbawas ng pollution sa ating mga ilog. So, tingin ko, lahat naman nito ay masusolusyonan kung bawat tao ay susunod dun sa proper waste segregation at sumunod sa tamang dudumi ka sa tamang toilet facility. Yun talaga ang supposed to be ideal para sa atin lahat.